Boom, magandang tanghali mga idol. Ah, uh, tayo mga idol, ah, iglesia. Harap ng iglesia. Yan, dito sa may ano na yan. Mga kahuyan. <laughs> Mga kahuyan mga idol. Ah, dito tayo. At ah, simula ko lang mga idol. Ah, ah, sige mga idol, ah, samahan niyo ako. Ah, magkakasa ulit ako ng floater. Ah, sinker lang dito mga idol. Sinker lang, dalawa. Dalawang sinker lang. Magsisingker ako. Sige mga idol, ah, samahan niyo ako.
A few moments later.
Yan, mga idol. Ito. Sinker tayo mga idol, sinker. Ayan natin ang sinker dito. Ang isa nakakabit pa floater pero gagawin ko sinker yan. Babaguhin ko yan mga idol. Ah, samahan niyo ako mga idol, easy lang. Ah, idol, mga idol. Ah, ito, sinker. Ito natin. Ah, sana makapo. Kasi ulit. Isa. Tapos yung isa idol, siya, simbolin natin to. Ah, uh, ito, isa. Naka-floater kasi ito mga idol eh. Ah, naka-floater kasi ito. Ayusin ko ito. Isa, sinker. Naka-sinker mga idol. Ayan mga idol, ulan na naman. <laughs> Grabe. Simula pa lang natin, umuulan, umuulan agad. Tago muna tayo, may may payong.
Gunggong! Barinig kita sa...
Ayan mga idol, dali tayo. Dali, dali. Uy, wala. Wala mga idol. Dali. Wala, idol. <laughs> Sayang, nakawala. Ulan kasi idol, sayang. Uy. Ulan kasi, umulan.
Mga ulan kasi mga idol, ah, di masyado mga forma. Angat na kayo. Angat na kayo. Meron na sana ako isa idol. Yung una, nakawala agad. Ah. Ito, ito. Uy. Uy. Ito, uy. Uy. Huli. Ito na idol. Ay, ay. Yes, cats. Ay, uy. Uy. Sakto mga idol. <laughs> Ang tama niya. Ang tama niya. Ayos, idol. Isa. Idol. Huli tayo, idol. Uy. Uy. Huli tayo, idol. Yun. Ay, hirap pinahon. Uy, uy, uy. Uy. Ano eh? Ito ang dalawa, idol. Ah, dalawa. Malapad mga tilapia mga idol. Yan. Thank you, Lord. Thank you. Salamat, no? <laughs> Oh, mga five finger mga idol. Mga lapad. Lapad mga idol. Lapad. Ito lang pala. Ito lang pala. Yan lang pala.
Sinker lang mga idol. Lutong. Lutong sinker. Ah, sinker, sinker to sinker. Ah, bato-bato nyo idol, ah, twenty grams. Yan. Mga twenty grams, fifty grams, ganyan mga idol. Mga bato-bato nyo. Kung masyado malaki idol, mga ano, twenty grams mga idol na tingga. Tapos fifty grams. Ah, yan tingga. Sayang ito. Sayang, nadali. Nadali. Sayang, nadali mga idol. Mamaya, shout out tayo mamaya mga idol. Ano tayo mga idol? Wala, kawala! Ay!
Hindi mo kasi kaagad ng ano.
Ay, kawala. Idol, laki sana yun mga idol. <laughs> Ah, si Tatay Tiban. Shout out, Tatay Tiban.
Laki ano.
Uh, sayang. Nakawala mga idol.
Oo, yan. Tatalunin ko.
<laughs> Sayang mga idol, nakawala.
Huli ko sa
Wala.
Paano masabi?
Hindi matumal. Ganda sana kanina eh. Dali tayo idol. Teka. Kantuli mga idol. Payat. <laughs> Kantuli. Kantuli.
Huli mga idol. Ay mga idol, ah, uh, shout out pala ako. Oras na, ah, uh, uh, shout out lahat ng viewers ko. Ah, uh, shout out po uh, lahat ng mga support ko. Ah, uh, salamat, salamat. Tapos kang ano pala, ka Jomar Berlin, ah, Jomarlin, Jomarlin. Yan, shout out idol. Jomarlin, shout out. Shout out idol. Ayan. Dito tayo sa Sumilang mga idol. Idol, ayan. Saan na kayo? Ah, hi. Lahat ng viewers ko at subscriber. Subscriber ko, ah, mga ano ko, ah, mga support. Ah, pa-share na lang po. Sino na panood ng video, sana di kayo magsawa. Huli, huli. Huli tayo idol. Yan. Yan, laki ito. Huli ito. Yun, tilapia idol oh. Lapad oh. Oh. Ha? Oh ha? Oh ha? Lapad oh. Hi. Yan, Jumarlin. Ito, Jumarlin. Jumar, ito na. Yan, Jumar. Laki. Lapad. Yan, shout out idol. <laughs> Ayan oh. Oh, five finger ito mga idol oh. Oh. Five finger. Yan. Grabe, lalapad mga tilapia dito idol. Ayun, nabulabog kasi ngayon ng mga idol. Naligo mga bata dito eh. Naligo mga bata. Nabulabog ako. Na walang biglang kagat. Kasi pagtalon, ako pa, ano sila? Nawala bigla. Ngayon, bumalik na naman kagat idol. Bumalik na naman. Uh, dito lang pala tayo sa may sumilang lang mga idol. Sa may mga puno. Harap natin ay buting. Sa may simbahan ng iglesia mga idol. Harap.
Ayos na idol, nakadali. Dali. Nakadali pala akong hito idol. Ah, walang video, di ko na videohan. Nakadali kong hito. Sayang, di ko na videohan ng hito eh. Ah, di na, no, di ko na pindot yung video, yung camera. Sayang, idol. Ah, lalapad mga tilapia mga idol. Alam, medyo matagal-tagal. Angat. Angat. Sabi ko pala. Ah, shout out dyan lahat ng viewers ko at lahat ng subscriber ko at lahat ng mga silent viewers. Yan, shout out sa inyo mga idol lahat. Salamat sa paki, paki support na lang po. Thank you. Ako. Thank you, thank you. Dito tayo idol. Dito tayo, dito, dito. Yun. Ah, tilapia mga idol. Ah, ayun. Dapat oh. Eh, laon na. Ay, yun. Lalapad dito mga idol. Oh. Uy, uy, uy. Isda. Ang wala. Ayan, lapad. Ah, dito mga idol oh. Okay na oh. Oh. Okay ko oh. Oh. Ah. Lapad. May isang hito. Oh. Ito mga idol. Yan. Tara. Tayo mga idol.
Yan, mga idol, ah, ah, uwi na, uwi na. Hapon na. Ayan, mga idol. Susumilang tayo. Alright. Ah, dito sa huli natin mga idol. Grabe, lalap lalapad. Ang lalapad dito mga idol, oh. Oh. Yan. May hito pa yan mga idol. Yan, may hito pa yan. Ayos na rin. Ulam na rin. Yan, mga idol. Ah, thank you. Thank you, thank you, thank you. Ah, sana huwag kayo magsawa na kakapapanood sa vlog ko. Ah, puro maiksi lang. Ah, di pa magandang maganda pang bigay sa atin ng Diyos. Ah, mga idol. Bye-bye.